Umulan ng positibong komento ang tandem nila Chie at Belle Mariano. Bagay na bagay silang mag-sister. At sabi nga ng mga komento nila ay, really enjoy the Jerling swap or Chie and Belle because they are different as night and day. So fun to watch this duo and I love their friendship. Ramdam na ramdam mo ang genuine friend ni Jersey kay Ling. Plus they both pretty pa. At nai-imagine ko yung silang dalawa ang magkasama sa pag-solve ng mystery, nakakatuwa siguro. Imaginein ko lang naman, more scenes sana with Jersey. Kahit half-sister lang nila si Caroline rito, yung dalawang kapatid niyang lalaki ay talagang napaka maalaga kay Caroline dahil ayaw nilang nasasaktan ito. Kahit nakita ni Carlston na pumunta si Caroline kung saan ang opisina ni Edward dahil ayaw niya itong mapahamak or mapagbintangan. Napahanga pa nga ang mga netizen kay Caroline dahil no wonder she's the highly intelligent daughter of the Sioux. Not only the brilliant mind in terms of business, but also good in investing ala detective ang peg. Ang galing.